Tapos na pong magpakain ng doggy. Tatanim namin yung tubo. Tubo. Adi, yan pala mismo.
Oo, saan mo gusto? Saan mo plano? Saan? Saan ang ayos na rin? Malalim na rin. Hindi kay iaano mo lang yan. Babasahin ng tubig pagka natin. Malalim. Bulldozer. Yung tinatraktura. Yung isa Yung isa may ugat.
Magtatanim po ulit kami. Bagong tubo. Ako'y naglepestek. Naglepestek ako. Gusto ko mag-lipstick.
<laughs>
Kahit na po saan mapatanim.
Sa lapad ng lupang eh. Ang problema sa taniman dito. Lahat iyo yan. Basta yan mamaya re.
Pagdidikitin na.
Oh, yan yan. Magkabilang yan.
Aking kinuha. Yan.
Tubo na lang yan. Basta, basta.
Ito yan, nabubuhay nga yan sa ano ah.
Hindi kayo.
Doon sa linang na maluwang.
Babasahin mo lang yan at yan, ayos pa. That's the way it is. Saka mataba yung lupa yan dahil
Pinagsusunugan.
Ganyan lang yan. Batang tubuhan tayo. Kung saan hindi puro tubuhan dati. Saan ang tubig? May labang ka tubig yan, dilig mo. Kukuha ko.
Ari na.
Hindi na, dulo. Doon sa palibot. Pag tumagos lang sa ilalim. Yan. Yap, ayos na.
Hindi naman kailangan sophisticated ang pagtatanim.
Hindi, hindi ko yun ang sadyang ganyan niya. Eh, wala eh, wala ka lang. Araruhan pa.
Ah. Ah. Hindi na araruhay.
Ito, natuyo na ang mga kakao.
Ang lusong ng halaman, hindi ko alam kung anong tawag din eh.
Sayang mga kakao mo.
Yan.
Natuyo.
Lumago ng lumago. Lagi naghahangin kaya lagi napakadamo. So ayan po, nagtanim lang kami ng tubo. Ulit, panibago. Dini sa kabilang parte naman. Dali naman ito mabuhay. Pakita ko lang po ang aking walisin na naman. Ayan, hinahayaan ko na lang muna manlaglag ulit. Hindi ko pala ito nabidyohan nung aking naipalinis. Bali, 3 araw pong namin nilinis ito. May katulong po ako. Gawa ng nagpatulong na po at hindi kakayanin.